Atasha Muhlach nabuntis nga ba ni Vico Sotto? How true? Totoo kaya ang tsekang kumakalat ngayon sa social media kung saan nabuntis daw umano ni Pasig City Mayor Vico Sotto ang Eat Bulaga host na si Atasha Muhlach? Isa kasi ito sa naging topic ng talent manager na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog na Showbiz Update, kasama sina Mama Loy at Atmrena. May mga vloggers raw kasi na nagkakalat sa social media ng chika na tila may nangyari kina Atasha at Vico at nabuntis na nga daw ng alkalde ang dalaga. May mga kumakalat pa ngang chika na niregaluhan pa raw ng alkalde ng singsing ang anak ni na Charlene at Aga pagkat handa raw itong pakasalan ito. Kaya naman personal raw na kinausap ni Ogie si Atasha upang malaman ang katotohanan patungkol sa mga kumakalat na chika. Ayon sa dalaga, maging siya ay nagtataka kung saan nanggagaling ang chismis sa pagitan nila ng anak ni Bossing Vic Sotto. Kinorner ko si Atasha. Sabi ko sa kanya, ano yung balita sa inyo ni Vico Sotto? Sagot niya, yun nga tito, inagtataka rin ako. Hindi ko alam yun kasi unang-una, hindi chika pa ng dalaga, tanging sina Danica at Oyo pa lang ang nami-meet niya sa mga anak ni Vic, so in other words, yun pong mga pinapanood niyo na kaagad-agad na paniwalaan ninyo, mga fake news po yan. Dahil usong-uso po yan sa YouTube, yung mga nag-iimbento ng mga balita, tapos wala naman silang mga sources. Tapos parang nagwi-wish pa sila ng bonggang-bongga sa dalawa, Atasha at Vico, i wala nga silang pinagkuhaan ng balita. Nagbabala pa nga si Ogie na mag-ingat sa mga nagpapakalat ng fake news. Kaya wag po kayong masyadong nagpapaniwala sa fake news. Kami rito may mga resibo kaming binabalandra, otherwise nakausap ko yung artista. Kapag galing po dito ang balita, not necessarily paniniwalaan nyo, kundi pakikinggan nyo lang. Nasa sa inyo na kung maniniwala kayo o magagalit kayo sa amin, say pa ni Ogie. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!